Kumusta, mga kasaliksik? Maraming kwento at lihim ang nakatago sa mga bagay-bagay na tila karaniwan lang sa ating paningin. Ngunit sa kabila nito ay may mga misteryo at pahiwatig na hindi pa rin lubos na nalalaman ng karamihan. Mula sa kakulangan ng sapat na serbisyong medikal at nutrisyon, hanggang sa lubusang kontrol sa impormasyon at propaganda na tila nagiging buhay na bangungot. Samahan niyo kami sa isang paglalakbay upang tuklasin ang 10 nakakakilabot na bagay na nararanasan ng mga tao sa North Korea. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, kalusugan at sistema ng pangangalagang pangkalusugan. Sa North Korea, ang kalusugan at sistema ng pangangalagang pangkalusugan ay nagmumula sa kakulangan ng pangunahing serbisyong medikal at ng suporta mula sa pamahalaan. Sa mga ospital, madalas na kulang ang mga kagamitang medikal tulad ng antibiotics, anesthesia, at maging ang mga karaniwang gamot para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ang mga doktor at nurse ay napipilitang gumamit ng mga lumang kagamitan at kadalasan, mismong ang mga pasyente ay nagiging biktima ng mga lumang pamamaraan sa pag-oopera at paggamot. Bukod pa rito, ang malnutrisyon ang isa sa pinakamalaking problema. Ang hindi sapat na pagkain ay nagdudulot ng stunted growth sa maraming bata. Karaniwang sa mga batang wala pang 5 taon, halos kalahati sa kanila ay kulang sa tamang nutrisyon. Dahil dito, marami ang napipilitang kumain ng mga damo, balat ng puno, o kahit mga insekto para lamang mapunan ng gutom. Ang kakulangan ng nutrisyon ay hindi lang nagdudulot ng malnutrisyon, kundi pati na rin ng madaling pagkapit ng iba't ibang sakit na sana'y madaling magamot kung sapat ang mga gamot at serbisyo. Ang kawalan ng wastong pangangalagang pangkalusugan ay nagiging sanhi rin ng pag-asa sa tradisyonal na gamot. Mula sa paggamit ng mga halamang gamot hanggang sa mga sariling lunas, sinusubukan ng mga tao na gamutin ang kanilang sarili dahil sa kawalan ng maaasahang ospital o klinika. Subalit, karamihan sa mga ito ay pansamantala lamang at hindi sapat upang maiwasan ang malalalang kondisyon. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy ang mga tao sa pakikibaka, umaasa sa araw na magkakaroon ng tunay na pagbabago sa kanilang sistema ng kalusugan. Number 9. Relihiyosong pag-uusig. Sa ilalim ng rehimen ng North Korea, ang pagkakaroon ng pananampalataya ay itinuturing na isang malaking banta sa estado. Ang mga relihiyon, tulad ng Kristyanismo, ay pinapalitan ng pagsamba sa Kim Dynasty. Sa halip na malayang makapagdasal o sumamba, ang mga tao ay hinuhuli at parurusahan kung matuklasang may anumang kaugnayan sila sa relihiyosong aktibidad.
May mga ulat na ang sinumang mahulihan ng Biblia o kahit simpleng rosaryo ay maaaring ipadala sa mga labor camp kasama ang kanilang pamilya, kung saan nararanasan nila ang hindi makataong kalagayan. Sa kabila ng panganib, patuloy na nabubuhay ang underground churches sa mga liblib na lugar o sa mga lihim na silid ng mga bahay. Ang mga mananampalataya ay nagtutulungan upang maipasa ang mga salin ng banal na kasulatan at sama-samang magdasal ng patago. Para sa marami, ang pananampalataya ay hindi lamang espiritual na koneksyon. Ito rin ay isang uri ng tahimik na paglaban sa pang-aapi. Ang maliliit na pulo ng pag-asa na ito ay nagpapakita ng tibay ng pananampalataya ng tao kahit pa sa harap ng matinding pagsubok. Ang pagsugpo sa pananampalataya sa North Korea ay hindi natatapos sa Kristyanismo. Ang mga tradisyonal na relihiyon at shamanistic na paniniwala ay itinuturing din na masama. Gayunpaman, hindi nawawala ang espiritualidad ng mga tao. Bagkus ito'y lalong tumitibay sa kabila ng pagbabawal. Ang mga lihim na pagtitipon at pagdarasal ay patunay na ang pananampalataya ay nananatiling buhay, kahit pa sa pinakamadilim na kalagayan. Number 8, itim na pamilihan. Pangunahing pagkukunan ng kabuhayan. Sa kabila ng mahigpit na kontrol ng gobyerno, nabuo ang mga itim na pamilihan na tinatawag na Jangmadang sa North Korea. Ang mga merkadong ito ang pangunahing daluyan ng mga tao para makakuha ng pagkain, gamot, at iba pang pangangailangan na hindi maibigay ng pamahalaan. Sa mga lugar na ito, maaaring makabili ng bigas, langis, at maging mga ilegal na item tulad ng USB drives na naglalaman ng South Korean dramas at Western movies. Para sa maraming mamamayan, ang Jangmadang ang kanilang tanglaw sa gitna ng kadiliman ng kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang pagkakaroon ng mga banyagang pelikula at palabas sa mga pamilihang ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao na masilip ang buhay sa labas ng North Korea. Bagamat ito ay delikado at labag sa batas, ang mga tao ay patuloy na naghahanap ng paraan upang makuha ang mga ito. Ang mga banyagang palabas ay nagiging simbolo ng kalayaan at alternatibong paraan ng pamumuhay na malayo sa propaganda ng Estado. Subalit, ang anumang transaksyon sa Jangmadang ay may kalakip na matinding panganib. Ang mahuling nakikipagkalakalan ng mga ilegal na produkto ay maaaring makulong o maparusahan ng matindi. Gayunpaman, ang mga merkadong ito ay naging pundasyon para sa maraming North Korean upang mapanatili ang dignidad at kaginhawahan kahit papaano. Ito ay naging isang uri ng tahimik na paglaban sa gobyerno, isang pagpapakita ng kakayahan ng tao na maghanap ng solusyon sa kabila ng matinding opresyon. Sa bawat maliit na kalakal, ipinapakita ng mga tao ang kanilang lakas ng loob at determinasyong mabuhay.
Number 7, kalagayan ng kabataan sa North Korea. Sa murang edad, ang mga bata sa North Korea ay hindi nakakaranas ng normal na kabataan, gaya ng sa maraming bahagi ng mundo. Sa halip na pagtuunan ng pansin ang matematika, agham o panitikan, ang kanilang edukasyon ay umiikot sa propaganda. Mula pa sa simula, ang kanilang mga paaralan ay punong-puno ng mga kwento at awit na pumupuri sa Kim Dynasty at tinuturo sa kanila na ang mga pinuno ng bansa ay mga Diyos na nagliligtas sa kanilang lipunan mula sa mga banta ng labas na mundo. Ang kanilang araw-araw ay binubuo ng mga loyalty ceremonies kung saan kailangan nilang magpasalamat at mangako ng kanilang katapatan sa pamahalaan. Ang ganitong sistema ay naglalayong magtanim ng matinding takot at pagsunod sa mga pinuno. Bukod dito, ang karamihan sa mga bata ay napipilitang magtrabaho tulad ng mga nakatatanda, naghahakot ng ani o tumutulong sa mga proyekto ng gobyerno sa halip na magtamo ng dekalidad na edukasyon. Ang kanilang kalusugan at kinabukasan ay madalas na naisasantabi sa kabila ng kakulangan ng pagkain, seguridad at tunay na edukasyon. Ang kabataan ng North Korea ay patuloy na nagsusumikap sa kanilang kakayahan. Bagamat marami sa kanila ay walang malalim na pangarap dahil sa sistema ng lipunan, ang bawat maliit na hakbang nila sa araw-araw ay patunay ng kanilang tiyaga at kakayahang harapin ang hirap. Hindi man makikita ang malaking pagbabago sa kanilang sitwasyon sa kasalukuyan, ang kanilang diwa ng pagtitiis at lakas ng loob ay nananatiling inspirasyon para sa marami. Number 6. Araw-araw na surveillance at takot. Isipin ang isang lipunan kung saan bawat galaw mo ay sinusubaybayan at bawat salita mo ay maaaring maging dahilan ng iyong kapahamakan. Sa North Korea, ang surveillance ay isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Hindi lamang mga opisyal ng gobyerno ang nagmamatyag, pati mga kapitbahay, guro at kasamahan ay maaaring magsumbong sa gobyerno. Sa ganitong sistema, walang sino man ang ligtas. Ang anumang maling sinabi, kahit biro lamang, ay maaaring magresulta sa mabigat na parusa. Ang mga kwento ng mga taong naaresto, pinahirapan, o pinatay dahil sa simpleng reklamo tungkol sa pagkain o pamahalaan ay hindi bihira. Ang bawat miyembro ng lipunan ay namumuhay sa ilalim ng takot at kahit ang mga bata ay tinuturuan na bantayan ang kanilang sariling mga magulang. Ang epekto nito ay isang lipunan na puno ng pagdududa at takot, mga kapitbahay na hindi nagtitiwala sa isa't isa at mga pamilya na kinakailangang magtago ng kanilang damdamin upang maiwasan ang pag-usig. Sa kabila ng madilim na kalagayang ito, may mga taong tahimik na naglalakas loob magsalita o gumawa ng maliit na paraan upang makipaglaban sa sistema.
Ang kanilang tahimik na pakikibaka ay isang paalala na kahit sa ilalim ng pinakamahigpit na panunupil, may mga individual na hindi nawawala ang kanilang pag-asa at kagustuhang magbago. Number 5, pagpaparusa upang makapukaw ng takot. Isa sa mga pinaka nakapangingilabot na katangian ng North Korea ay ang paggamit ng malulupit na parusa upang takutin ang populasyon. Ang mga pampublikong bitay na isinasagawa sa mga plaza na puno ng mga tao ay nagsisilbing babala sa sino mang nagbabalak sumuway sa pamahalaan. Hindi lang ito simpleng pagpataw ng parusa. Ito ay isang maingat na dinisenyong teatro ng takot. Ang bawat kilos, mula sa pagbibitay ng mga simpleng mamamayan hanggang sa mga miyembro ng pamilya, ay ginagawang pampublikong palabas upang ipakita ang kapangyarihan ng rehimen. Sa bansa, ang kahit na maliliit na kasalanan tulad ng pag-iwas sa state-mandated na mga aktibidad o pakikinig ng banyagang musika ay maaaring magdulot ng mabigat na kaparusahan. Bukod pa rito, ang mga buhay sa mga labor camp ay tulad ng impyerno sa lupa. Ang mga preso ay nagtitiis ng gutom, labis na trabaho, at brutal na pang-aabuso. Ang mga kondisyon ay sadyang masama na maraming bilanggo ang namamatay sa gutom o sa mga sugat na hindi kailanman ginagamot. Ang pisikal na pagdurusa ay ginagamit upang masira ang kanilang espiritu. Sa kabila ng mahigpit na panunupil, may mga kwento ng paglaban, mga individual na tumatakas mula sa mga kampo at nagdadala ng kanilang mga salaysay sa labas ng bansa. Ang kanilang mga patotoo ay naglalahad ng karumal-dumal na katotohanan tungkol sa pamumuhay sa ilalim ng isang rehimen na hindi natatakot gumamit ng takot at karahasan bilang sandata upang panatilihin ang kapangyarihan. Sa ganitong kalagayan, ang bawat munting hakbang tungo sa kalayaan ay isang makapangyarihang akto ng paglaban. Number 4. Mga pagtakas mula sa kadiliman. Ang pagtakas mula sa North Korea ay hindi lamang tungkol sa pisikal na pag-alis sa bansa. Ito ay isang mapanganib na pakikipagsapalaran na nangangailangan ng hindi matatawarang lakas ng loob. Sa bawat hakbang ng pagtakas, ang panganib ay walang kapantay. Mga sundalo na handang magpaputok, mga makakapal na bakod, at ang takot na ang anumang pagkakamali ay maglalagay sa pamilya ng tumatakas sa kapahamakan. Ang mga desisyon na kanilang ginagawa ay madalas nag-iiwan ng sugat sa kanilang isipan at damdamin. Ngunit para sa kanila, ang kalayaan ay sulit na ipaglaban. Hindi lamang ito tungkol sa pisikal na pagtakas. Ang emosyonal na bigat ng pag-iwan sa pamilya ay isa sa mga pinakamalaking hadlang. Ang ideya na ang iyong pagtakas ay maaaring magdala ng kaparusahan tulad ng pagkulong o pagpatay sa mga mahal mo sa buhay ay nagpapahirap sa bawat tumakas. Sa kabila nito, may mga tumutuloy pa rin, naniniwala sa ideya ng kalayaan.
Isang konsepto na halos di kilala sa karamihan ng mga mamamayan ng North Korea. Para sa kanila, ang unang hakbang palabas ng bansa ay hindi lamang pagtakas mula sa kanilang mapang-aping pamahalaan, kundi patungo rin sa pag-asa at posibilidad ng mas magandang buhay. Sa bawat kwento ng tagumpay sa pagtakas, makikita ang tapang ng mga tumatakas at ang kanilang di natitinag na kagustuhang makaranas ng kalayaang hindi nila kailanman nalasap. Ang mga salaysay ng mga tumakas na nakarating sa labas ng bansa ay nagbibigay inspirasyon sa iba na maglakas loob at ipaglaban ang kanilang karapatan sa isang mas makataong buhay. Ang kanilang mga kwento ay patunay na kahit sa pinakamadilim na kalagayan, may ilaw na nagmumula sa lakas ng kalooban at pag-asa. Number 3, araw-araw na pamumuhay ng mga manggagawa. Isang araw sa buhay ng karaniwang manggagawa sa North Korea ay punong-puno ng pagsubok. Nagsisimula ang kanilang trabaho bago pa sumikat ang araw, madalas alas 4 ng umaga, at natatapos ito ng lagpas gabi. Sa mahabang oras ng pagtatrabaho, napakaliit ng nakukuhang sahod, kung meron man. Halos lahat ay naka-assign sa mga gawain hindi base sa kakayahan o talento, kundi ayon sa ipinag-uutos ng gobyerno. Ang matataas na opisyal at mga may magandang koneksyon lamang ang may tsansa sa mas maayos na posisyon. Para sa karamihan, ang araw-araw ay puro mabigat na trabaho sa mga pabrika, bukirin, o mga proyekto ng pamahalaan. Ang mahigpit na kontrol ng gobyerno ay nangangahulugang ang kahit mga araw ng pahinga ay halos hindi maranasan ng mga manggagawa. Ang mga pinayagang pista opisyal ay karaniwang may kaakibat na mga rally o pagdiriwang na kailangang daluhan, imbis na oras para magpahinga. Ang hindi pagdalo ay maaaring magresulta sa mga parusa, mula sa pisikal na pagpapahirap hanggang sa pagkakulong sa mga labor camp. Sa kabila ng napakahigpit na sistema, ang mga manggagawa ay patuloy na pinipilit makamit ang mga imposibleng production quota na ipinapataw ng pamahalaan, na madalas nagre-resulta sa pagkaubos ng lakas at kalusugan. Gayunpaman, kahit sa ilalim ng matinding pagsubok, ang mga manggagawa ay nagpapakita ng tibay at kakayahan sa pagbangon. Ang mga maliliit na tagumpay sa kanilang trabaho, kahit isang maliit na proyekto na natapos o isang kota na naabot, ay nagiging mahalagang hakbang upang panatilihin ang kanilang dignidad. Bagamat ang kanilang mga kondisyon ay malayo sa perpekto, ang araw-araw nilang pagsusumikap ay isang paalala ng katatagan ng tao sa harap ng matinding hamon. Ito rin ay nagbibigay inspirasyon sa ibang tao na kahit gaano kahirap ang kalagayan, may kakayahan pa rin ang mga tao na magtiis at magpatuloy.
Number 2, ang pribilehiyado, buhay ng mga elitista. Habang ang karamihan sa mga mamamayan ng North Korea ay namumuhay sa ilalim ng matinding kahirapan, ang mga piling grupo ng elitista sa Pyongyang ay tila nasa ibang mundo. Ang maliit na pangkat na ito ay nakakapamuhay ng marangya kumpara sa karaniwang mamamayan. Ang kanilang mga bahay ay malalaki at moderno. May access sila sa mga dekalidad na pagkain. At ang kanilang mga anak ay nag-aaral sa mga paaralan na nagbibigay ng edukasyong higit pa sa propaganda. Ang mga elitista rin ay mayroong access sa mga imported na produkto mula sa elektronikong kagamitan hanggang sa banyagang aliwan na hindi kailanman makikita ng mga karaniwang tao. Ngunit kahit sa kanilang kalagayan, ang buhay ng mga elitista ay hindi ganap na payapa. Ang kanilang estado sa lipunan ay nakasalalay sa kanilang matinding katapatan sa rehimen. Ang simpleng pagkakamali tulad ng kawalan ng pagpapakita ng sapat na suporta sa Kim Dynasty ay maaaring magdulot ng pagbagsak. Sa ganitong sistema, kahit ang mga mayayaman at makapangyarihan ay nabubuhay sa ilalim ng anino ng takot. Hindi lamang nila iniingatan ang kanilang mga ari-arian at pribilehiyo, kundi pati na rin ang kanilang sariling kaligtasan sa harap ng isang rehimen na mabilis na nagpaparusa sa mga itinuturing nitong hindi tapat. Number 1, media propaganda at mahigpit na pagkontrol. Sa North Korea, ang bawat bahagi ng media ay idinisenyo upang palakasin ang pagsamba sa Kim Dynasty. Ang bawat balita, palabas sa telebisyon, radyo, at pahayagan ay naglalaman ng mga kwento ng kanilang pagiging sobrang husay at di matatawarang kakayahan. Mula sa kontrol ng panahon hanggang sa paggawa ng mga pambihirang teknolohiya, ang mga lider ay inilalarawan bilang tagapagligtas ng bansa. Ang layunin ng ganitong propaganda ay upang panatilihin ang paniniwala ng mamamayan na sila ay nasa ilalim ng pinakamabuting pamahalaan at ang labas na mundo, lalong-lalo na ang Amerika at South Korea, ay mga kaaway na nais sirain ang kanilang paraan ng pamumuhay. Gayunpaman, sa likod ng mga kwento ng tagumpay at kaluwalhatian, unti-unting lumalabas ang bitak. Sa kabila ng matinding kontrol, ang mga banyagang materyales tulad ng South Korean dramas, Western films, at musika ay nakakarating sa North Korea sa tulong ng mga USB drive at iba pang smuggled media. Ang ilang mamamayan ay nagkakaroon ng kaalaman sa kung paano talaga ang buhay sa labas ng kanilang bansa. Ang ganitong mga palihim na materyales ay nagbibigay liwanag sa kanila. Ipinamumulat ang kaibahan ng totoong mundo sa mga kasinungalingang itinuro ng rehimen. Bagamat mahigpit ang pamahalaan sa pagbabantay at pagpaparusa sa sino mang mahuhuling nanonood ng banyagang media, Hindi maitatangging ang ganitong maliliit na akto ng pagsuway ay nagiging binhi ng pagbabago. Sa bawat USB drive na lihim na ipinapasa mula kamay sa kamay, nagkakaroon ng pag-asa ang mga tao na balang araw, maaaring magbago ang kanilang sitwasyon. Ang media propaganda ng North Korea ay maaaring malakas, ngunit ang katotohanan na unti-unting nakakarating sa mga mamamayan nito ay nagiging senyales na, kahit sa ilalim ng pinakamahigpit na kontrol, ang hangarin para sa kalayaan at katotohanan ay hindi kailanman mawawala.